Pala. hirap yun na yun na maglagay tayo ng na ano ang beso maglagay tayo ng maglagay tayo ng maglagay tayo ng mantika kasi madagta ka. Hindi pa siya ma... Yan you know, na, Dilaw ah, na dilaw. Ha? Malambot na siya, eh. Hmm. Yan siya. Oh! Lagay tayo ng mantika. Hmm. Matamis na matamis. Lagay tayo ng mantika para hindi mag-anong dagta. Yan o. natin na mantika. Maglagay tayo ng mantika sa kamay. Kasi ma ano siya, malag, lag madagta. Yan na. Hirap magpukas ba? Laki. Masarap kumain ito pero ang hirap magbalat at malagda. Yan na. hirap pala. <laughs> Ang bigat. Ang hirap din kasi eh. Dapat pala nilagyan ko muna ng ano no. Ng mga mantika yung itong bukas natin. Ado ba? Tanggalin natin to. Ngayon nilagyan ko ng mantika yung aking kam kamay kasi madagta ngayon madulas naman yung yan can you get me a trash bag there Scarlett tanggalin muna yung yun tanggalin natin to para madali ba no? para madali punin. it down. Here. Put it here. Put it. Oh, put it down. Yeah. Yan o. Oh. Diba? Oh, ganito na. Para madali siyang kunin. Hindi pa siya mo. Oh. Hmm. Balik ba? Diba? O. Oh, diba? Napakin nito. Puro laman. Oh. Ang ating langka. Tapos tanggalin din ulit natin itong isa. Sobrang laki. Kasi kung bibili ako dun sa yung hiwa-iwa lang, mas mahal. Kasi itong hiwa lang ganyan, $7. Eh, kung bibilhin ko, binayaran ko ito $50. Di, mas mula pa, madami pa. Kaysa eh, naman bibili ako, tapos konti lang. Tapos, apat kami kakain. O, di ba? natin. Tanggalin natin tong, mainit Ang Masarap kumain pero ang hirap naman ito ba? Mantika. Yan, mantika yan. Para, di ba, o. Oh, para hindi malagkit. Sam Sam yeah Wag na kayong mag -ano. Wag na kayong mag-balat. You guys don't to you know, let me do it because we gonna do it. It's not really right. I mean, I hindi siya masyadong hinog. Kaso pag sobrang hinog naman siya ano? Yeah. Oh, uh, fall, like cheap, which, yeah. Mm. siya masyadong want... inog na inog. Kasi pag inog na hinog, ano siya eh, malam, ano ayan? madulas. Ito masarap eh, oh. Mm. Yeah. can you, oh, thank you? Yeah, she can let me try it. Oh. Spiny, okay? oh, that's I've seen those at public, yeah. Oh.